Una sa lahat, katulad ng dati, <laughs> lagi kong sinasabi, hindi naman ako manghuhula eh. Nagkakataon lang na pag kami nagtatanong, nasasagot ko. Kasi sinasagot ako ng spirit guide nila or ng spirit guide ko, dalisay na espiritu. Pero hindi yon palaging pwedeng sagutin. Naku, yung buong linggo ko, hindi masyadong, well, very busy. Kasi palagi akong may clinic. Palagi akong nandito. May mga pasyente kasi na nangangailangan. Tapos nagkaroon ako ng live, ng one-on-one na consultation, yung mga nag-consult through Zoom. Meron dun isa na kinonsult niya sa akin kung ano lang, very simple. Tinanong niya kung ano nangyayari sa kanya, kung merong diferensya, kung anong physical na nakikita ko. Automatic, nakita ko yung left side ng aura niya, may butas. So sabi ko, naku, alam mo, may problema ka sa kaliwang tenga. May butas yung aura mo. Eksakto, meron ngang problema. Nagkaroon ng ear infection, yung mga ganon. Pwede po bang magpakita ng aura? Hindi, makikita ko naman yun pag nagwa one-on-one. Pag may consultation, nache-check ko yun. Kahit papano, wala pang palso pagka maayos yung pagtatanong at pakikiusap. Pag nag-consultation kasi ng one-on-one, walang distraction. Kayo lang, nakikita ko yung mukha ninyo, pinapatayo ko, tinitingnan ko yung kabuuan. Alam mo, pinanganak akong ganito eh. Hindi lang napag-uusapan noon kasi hindi ko naman kailangang ipagsabi noon. Ang reason kung bakit pinapaalam ko sa lahat ngayon, kasi kailangan na. At saka bukas na ang karamihan sa kaisipan ng mga tao at natatanggap na nila yung mga katotohanan na katulad nito. Hindi katulad nung araw, tabu o hindi pinag-uusapan, itinatago ang ganito. Pumasok na tayo sa Age of AI. Actually, medyo matagal na yan. Dun sa Third Secret of Fatima, sinabi na ng, actually second pa lang, sinabi na yan dun eh. Yung lihim na message ng Fatima. Late 20s ako, early 30s. Sinabi na, alam ko na yon. Meron silang newspaper, sinabi na niya ng Mahal na Birhen na darating ang araw na Ang mundo ay hindi na makakaiwas sa computer technology, robotics. Ang aura ng tao ay hindi magkakapareho. Depende yan sa iniisip ninyo, depende yan kung anong klaseng kalooban meron kayo, depende yan kung ano ang gusto ninyo. Yung mag-asawa, yung aura po ng mag-asawa, pag nakikita ko, normally, ano yan, yung kunyari dalawang tao magkatabi, ano po yan? Nagiging isa lang yung kulay nila. Nagiging isa lang. Yun po, iisa lang ang aura ninyo. Pag mag-asawa kayo, nagmamahalan kayo. Ngayon, kaya ayaw kong tinatanong ako tungkol sa relasyon ng mag-asawa pag parehong dumadating sa akin. Kasi pagka nangangaliwa yung isa, kunyari ito yung babae, ito yung lalaki, dapat yan magkasama, iisa yung aura, hindi lang magkadikit, kundi iisa lang. Ngayon, pagka nangangaliwa, ito yung babae, ito yung lalaki. Pag nangangaliwa yung lalaki, makikita mo yung aura ng lalaki kumikiling. O kaya, nahihiwalay dun sa aura ng misis. Ganun din naman yung misis. Kaya ayaw kong tatanungin kasi ang hirap. As much as possible, all the time actually, hindi ako pwede magsinungaling pag tinanong ako ng ganyan. Normally, hindi na lang ako sasagot pag nakikita kong ganon. Yun po. Yan ang aura. Pag ako dumadayo, nag-free clinic, kasi nag-free clinic po ako sa iba't ibang lugar pag may nagre-request. Kailangan lang, kung mag-free clinic ako, merong space kasi na may mga upuan katulad ng basketball court para nakapila yung mga tao, magagawan ko ng paraan at matutulungan. Pero marami na kasi ngayong mga taong bukod sa camera, na ordinaryong camera, ang mga cellphone ay meron ng camera, hindi ba? Kinukunan ako magkakaiba. May iba pinapadala sa akin. Pagpadala sa akin, magkakaibang tao, yung akin pong yung may orb, alam niyo ba yung orb? Meron palaging bilog na nakapaligid sa akin. Hindi lang isa, several. Nung panahon na siguro, magte 10 years ago na nga ito eh, nasa Antipolo, nag free clinic ako doon, na nakiusap sa akin yung isang, hindi sila mayaman. Meron silang bahay, yung simpleng bahay lang, tapos may yard, may lugar na may pwedeng paglatagan ng kutsyon at may mga silya, bangko. Doon kami. Eh, mga kumukuha sa akin ng litrato, magkakaibang tao. May taga Maynila, may taga Antipolo. Alam nyo, Nung ipadala sa akin yung mga photos, merong orb. Pakita ko sa'yo. Pakita ko sa inyo, ha. Ito yung isa. Marami to eh. Marami siya eh. Yung iba, hindi masyadong makita. Hindi ko na mahanap yung iba eh. Kasi hindi ko naman... Pero ito, very prominent. Ewan ko lang kung makikita ninyo. Ito sa bahay nun. Ay. Kita ninyo yung orb? Ang laki-laki. Yan po ang orb. Ngayon, hindi lang po yan isa. Marami po yan. Meron yan dito sa baba, meron doon. Ayun po, o, makikita ninyo, meron din bilog, meron din doon. Kita niyo po ba? Ang orb, ano yan? Yun yung manifestation ng mga spirits na hindi mo nakikita yung katawan. So, kung minsan, kung upgraded na yung mahal mo sa buhay, na hinahanap mo o pinagdadasalan mo, hindi yung hinihinga ng kung ano-ano, makikita mo orb, yun yung spirito nila. Yun ang manifestation. Ganun, ganun lalabas. Pero normally, mga angels, mga spirit guides, pag nakita ninyo sila, sa ganong paraan mo lang makikita, hindi yung actual. Unless, of course, bukas yung third eye ninyo. My family, ano po ang religion ko? Ang pamilya ko po ay pinanganak, ay, ang pamilya ko po ay mga Katoliko. Ang father ko po ay INC. Ako po pinabinyagan sa Catholic Church. Pero ang totoo pong religion kasi, basically, is love. Yun po ang religion ng langit ni Ama. Kasi lahat po ng religion na sinasalihan natin dito sa lupa ay gawang tao lang. Pagka ang ginawa niyo pong religion ay love, hindi kayo magkakamali kasi wala kayong iisiping masama sa inyong kapwa. Hindi kayo mambabastos, hindi kayo mga alipusta, hindi ninyo sasabihin mas magaling kayo kaysa dun sa kanila. Ano ang sign na nakapag-astral traveling ka without you knowing? It's a normal phenomenon. Every night when we sleep, I would say 98% or 95% of the time, nag-astral traveling ka, hindi mo lang alam. Kasi yung kaluluwa natin, hindi naman yan naka-standby lang na nag-iintay na magising ka. Umaalis din sandali. Pagkatapos, namamasyal, pinupuntahan yung gusto niyang makita o nakikipag-usap sa mga gusto niyang kausapin, pero bumabalik din. At wala pong danger yon kasi normal na nangyayari po yun sa tao. It's a God-given gift to all humankinds para din hindi trap ang kaluluwa Habang natutulog. At saka may right ang kaluluwa natin. Kasi yan ang higher self, yung kaluluwa eh. Just you, gusto mong i-open? Okay, number one, you need to pray. It doesn't matter anong religion mo, you need to pray a lot. Ask for it. Hingin mo na buksan. Kasi ang langit lang, ang Diyos lang ang maaring totoong magkapagbukas niyan. Maski pa anong sinasabi sa inyo ng mga ibang mga supposedly nakakapagbukas ng third eye, di po totoo yun. Only God can do that for you. But, of course, if you keep practicing, practicing like meditation and praying and astral traveling na gusto ninyong control, you learn how to do it, kahit papano, nagkakaroon ng sensitivity, bumubukas po ng paunti-unti. Ano po meaning kapag nakakakita ka lagi ng angel numbers? Di, ibig sabihin yung angel hinihiling sa'yo, magdasal ka, makipag-communicate ka sa kanila, do what's right because it will help you. Ang dreaming po, may symbolism nga. Yung pag naalala mo yung panaginip mo, tapos depende kung anong pang-intindi mo dun sa symbol na yon. Katulad ng typical Filipino, pagka panaginip na nalagasan ng ipin, ibig sabihin may mamamatay. So, your higher self o yung spirit guide mo, ganun din ang ipapakita sa'yo para maintindihan mo dahil yun ang ibig sabihin sa mga Pinoy na pag natatanggalan ng ipin sa panaginip, ay may mamamatay. Ganun yan. O kaya tubig. Pag marami kang problema, hilingin ninyo sa higher self ninyo o kaya sa langit o kung sino man ang dinadasalan ninyo. Na kung pwede, masolve mo yung problema habang nananaginip ka. You will be surprised. Pagising mo, alam mo na kung anong dapat gawin. Yung the devil's hour is almost similar to the holy hour. Siyempre, lahat ng bagay na ginawa ni Ama o binigay ni Ama ng mga dapat nangyayari, tinatapatan ng devil. That's one of the reasons why they cannot be forgiven. Alam niyo ba na no matter what they do, yung mga fallen angels, they cannot be forgiven. Kasi ang binigay sa kanilang gift, ang binigay sa kanilang power ay absolute. And they are aware of the sins that they were planning to do. Iba yun eh. Biruin mo, kilala mo si Ama, magkakasama kayo, tapos nag-isip ka ng masama dahil gusto ninyo, kayo ang maging in power. Yun ang dahilan kung bakit hindi sila ma-forgive. Ngayon, ang nakakatakot niyan, ang pinupuntirya ng mga fallen angels, yung mga totoong makadiyos. Kasi madaling kunin yung mga kapwa nila demonyo eh, masasama ugali. Madaling kunin yun eh. Hindi na kailangang suyuin. Bigyan mo lang, sabihan mo lang ng bagay na tungkol sa sex, tungkol sa pera, pagnanakaw, o kaya, ano, di ba meron nagbebenta ng kaluluwa, yung para immortality, walang ganun.